Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa usapang impeachment. Ang usap-usapan kahit saan maging sa jeep, sa bus, sa kanto, sa hair salon, sa barbershop, sa inuman, sa karinderya, sa umpukan sa kanto, sa mga chismosa at chismoso at saan man sulok ng bansa ay ang nilulutong impeachment kay Vice President Sara Duterte ng mga congressman. Alam naman natin na madaling gawin yan ng mga congressman dahil majority sa Kongreso ay kaalyado ng kasalukuyang administration. Itaga nyo ito sa bato magkakaroon ng impeachment laban kay Sara Duterte. Kasi kung si Speaker Martin Romualdez ang ilalaban kay Vice President Sara sa presidential election sa twenty twenty-eight baka ilampaso lang siya ni V P Sara. Kaya gusto nila e-impeach si V P Sara para wala nang balakid sa ambisyon ni Speaker Martin Romualdez na maging presidente ng Pilipinas. Siyempre ibibigay ni Bongbong Marcos sa pinsan niyang si Martin Romualdez ang pagkapangulo. Hindi ibibigay sa iba ang pwesto pagkapangulo kundi kay Speaker Martin Romualdez lamang. Sa election twenty twenty-five kung mananalo ng majority ang administration party team sa pagkasenador abay tiyak ma-impeach nila si Vice President Sara Duterte. Pero kung mananalo ang opposition at majority sila sa Senado maliwanag hindi nila mapapa-impeach si Inday Sara Duterte. Maaari lamang maalis o mapatalsik ang isang president o vice president sa pamamagitan ng impeachment. Ayon sa nineteen eighty-seven Constitution, Article eleven Section three, Paragraph six, ang Senado lang ang may tanging kapangyarihan, sole power, na subukan at desisyunin, try and decide, lahat ng kaso ng impeachment. Walang tao ang mahahatulan ng impeachment kung hindi napagkasunduan ng two-thirds ng lahat ng miyembro ng Senado. In other words, kailangan may two-thirds votes ng mga senador bago ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Two-thirds ng twenty-four senators equals labing-anim na senator votes, ayon ito sa konstitusyon para ma-impeach. Alam natin na karamihan ng senador ngayon ay kaalyado ni Bongbong Marcos kaya kung may mag-file ng impeachment laban kay Sara ngayon ay magtatagumpay na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Pagkatapos ng May twenty twenty-five elections mas malaki ang chance na ma-impeach si Vice President Sara Duterte kasi mas marami ng senador ang kaalyado ni Bongbong Marcos plus si Senator Risa Hontiveros.
Mas sigurado ang impeachment kapag mananalo sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Heidi Mendoza, Chel Diokno, Leila de Lima, at iba pa nagalit sa mga Duterte at iba pang kaalyado ni dating Vice President Leni Robredo sa May twenty twenty-five elections kasi makakatulong sila na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Kaya ngayon pa lang ay kumakalap na ng mga ebidensya ang Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte. Kung tutuusin, wala naman talaga karapatan na mag-audit ang Kongreso at Senado sa kada departamento ng gobyerno. Ang tanging may kapangyarihan lamang mag-audit ay ang Commission on Audit, kaya dapat pagsikapan ng mga opposition team na manalo ang manok nila sa pagkasenador, dahil kung majority sa administration candidate ay mananalo sa pagkasenador, abay mas maliwanag pa yan sa sikat ng araw ay sigurado ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.